Sa lahat ng uh, mga idol natin, followers, viewers, ito kamangha-mangha na naman po itong ating uh, gaganapin ngayon mga idol. At itong ating uh, pinapasilip ngayon, at uh, nandito na po yung lahat na one piso po nung uh, ginawa nung unang taon na nineteen oh three hanggang sa kasalukuyan mga idol. Kaya nung uh, taon na yon mga idol, at uh, sinakop tayo ng mga banyaga mga idol o mga Amerikano. Ito mga idol, oh. Tingnan nyo po yan mga idol. Yan po yung uh, one piso na sinakop po tayo ng mga Amerikano noong unang araw na yan mga idol. Oh. Tingnan nyo po yung uh, spelling ng Pilipinas mga idol. Letter F. Kaya islang na islang po yan mga idol. <laughs> Tsaka tingnan natin yung taon mga idol. Ayan po, nineteen oh three. Oh, tsaka yung nakalagay sa likod mga idol, United States of America. Oh, kaya ganun sila ka lupit nung unang araw mga idol. Tsaka yung uh, bago dyan, at uh, nagiging papel na naman yung uh, one piso natin mga idol. Tsaka dalawang uri yung uh, ginawa nung uh, kapanahunan po na yon. Ayan oh. Tingnan natin kung anong taon po sila ginawa mga idol. Ayan po, June thirteen, nineteen twenty-two. Andun po sa itaas oh. Ayan oh. Tsaka itong isa, ganun din po. Ayan oh. June thirteen, saka nineteen twenty-two pa rin po. At uh, dalawang uri po. Ayan oh, merong red seal at saka blue seal. Yung blue seal naman, tingnan natin sa likuran. Ito may nakalagay na victory po. Saka yung sa kabila po, wala. Ayan po yung pagkakaiba nila. Yun yung mga kapanahunan pa po ng mga uh, paghahari ng mga Amerikano rito sa ating uh, bayang Pilipinas mga idol. Ayan po sila. Tsaka nung uh, dumako tayo rito sa bandang ibaba mga idol, ito na yung uh, one piso na ginawa nung uh, kapanahunan na ni uh, Ferdinand Marcos. Ayan po mga idol oh. Ayan po yung lagda niya mga idol. Yung uh, dating lagda doon sa una ay uh, Sergio Osmeña yata yan oh. Ayan oh. Yung unang uh, one piso. Ayan, ito eh gawa na ni kapanahonan ni President uh, Ferdinand Marcos mga idol, taong nineteen forty-nine. Ayan po. Kaya halos magkasabay lang po itong isa, si Jose Rizal naman po. Eh, mabini pa rin po yung uh, uh, unang one piso po. Ayan oh. Saka dito, nagiging si Jose Rizal na po. Ayan po, taong nineteen forty-nine pa rin po. Ayan po. Sa ayan, magkaiba po sila ng pagkagawa mga idol. So, tingnan natin yung likuran mga idol. Ito po. Oh. Oh, tsaka yung isa mga idol oh. Ayan oh.
Kaya ganun yung mga uh, salapi natin ng mga kapanahonan pa po ng mga ninuno natin mga idol. At uh, ito na po yung mga inabot po natin na one piso mga idol, oh. Yung mga ganito, mga taong nineteen seventies, mga ipinanganak ng mga nineteen seventies. Ito po, oh. Oh, ang laki nitong uh, one piso na ito. Sa gawa po ito ng uh, brass tsaka nickel mga idol. Ayan po. Ayan oh, napagkamalan nga to dyan sa YouTube, eh, malaki daw ang value niyan. Yung pala uh, <laughs> sa vlogger lang pala yun. At saka hindi totoo yun ha, na yun ang bilihan dito. Saka mura lang po ito. Common na common po itong uh, one piso na ito mga idol. Saka itong uh, bago po tayo, nawala yan. Saka dito na naman po tayo sa uh, aluminium. Ayan oh. Uh, nagiging ganito na yung one piso. Sa tingnan natin yung taon niya mga idol. Ayan oh, nineteen eighty-two. Oh. Ayan oh. So, yan po yung mga kasaysayan natin dyan. At saka ito yung uh, one piso naman, bago nawala naman yung mga ganyan. Ito na po yung uh, nagsipaglabasan mga idol oh. Uh, dalawang uri rin po yung mga ganitong one piso mga idol. Sa tingnan natin yung likuran nito mga idol. Ayan po siya oh. Kalabaw. Tsaka maliit lang po ito. Meron pang malaki nito mga idol. Oh, ito nga ganitong uri na one piso mga idol. Ayan oh, si Rizal pa rin po yan. Tsaka nung pagkawala niyan, ito na naman nandito. Ayan oh, sino mga nakalala nito oh. Yan oh. Taong two thousand three naman. Oh, ganyan na po yung mga ginawa. Nickel po ito mga idol. Gawa sa nickel. Oh. At hanggang ngayon sa kasalukuyan, ito na po talaga yung uh, nagiging metal na ang ginawa na one piso natin. Saka pag nabasa ito, ta nababad doon sa putikan, eh wala na. Uh, bulok ng abot natin dyan sa one piso na yan. Ayan po yung uh, nagiging kasaysayan po natin sa lahat ng uh, one piso rito sa ating uh, bansang Pilipinas mga idol. Ito po yung ang napakamalupit mga idol na one piso. Ayan oh. Ayan. Saka ang taas ng uh, bilihan ito ngayon sa online mga idol, lalo sa mga uh, bihasang mga kolektor o mayayamang kolektor mga idol. Mga ganitong uri na one piso. Ayan oh, nineteen oh three ba naman eh oh. Wow. Oh. Sana nag-enjoy kayo sa ating uh, ibinabahagi rito sa inyong harapan mga idol. At uh, mahaba-haba nga yung kwentuhan natin, eh sulit na sulit din naman po kayo. So sana at uh, uh, nag-enjoy kayo. At uh, hanggang dito na lang lahat ng mga viewers, followers, idol. Uh, thank you for watching. Bye-bye.